Yun, no? <laughs> Hello, hello mga kaistorya. Kamusta po kayo? At uh, maligayang uh, pagbabalik po sa ating uh, YouTube channel na History Motovlog. Ano po? At uh, sama-sama po ulit tayo dito sa panibago nating uh, makasaysayang biyahe. Ano? So ngayong araw po ay uh, muli wala pa rin pareho. <laughs> Wala pa rin po tayo mapuntahan na lugar, ano. Although may mga napipisil naman na tayo, ano. Pero nire-research pa natin, no? Yung iba kasing mga lugar na nakita natin eh, na makasaysayan ay uh, hindi natin mahanap yung history dun sa Google, ano. Kaya ayun, hanap-hanap pa. Anyway, ngayon po ay uh, makulimlim. <laughs> At nawa po ay uh, nakapagminandal na ang lahat.
Oh yes.
Bagong words, ano. Actually hindi naman siya bago. Lumang lumang salita na yan, ano. Ibig sabihin po ng minandal ay uh, kung nakapagmerienda na ba ang lahat. Dahil ngayon ay uh, ano po, uh, wala pala ako relo.
Wow.
<laughs> Alas tres na yata ng hapon, ano. So ayan po ang ating mga pag-uusapan, no. Pag-uusapan natin yung mga salita o yung mga wording na nakakalimutan na sa ating kasaysayan, ano. Mga salita na ginagamit noong araw, pero ngayon ay uh, bibihira ng marinig, bibihira ng gamitin, ano. Kaya sa hapong ito, ayan ang pag-uusapan natin, ano. Alright. So ayun po, no, unang-una sa ating listahan. <laughs> Listahan talaga. <laughs> Uh, unang-una po sa ating uh, pag-uusapan ay ang salitang uh, pinilakang tabing, ano. Ayan. Tingin ko sa inyo marami pa nakakarinig niyan, ano. Pero sa mga henerasyon ngayon ng mga kabataan, parang bibihira na sa kanila, no? Sa atin parang naririnig pa natin yan eh. Mga batang nineties, ano, naririnig pa natin yung salitang pinilakang tabing. Especially doon sa mga uh, theater artists, ano, mga teatro-teatro.
So ang pini-, pinilakan tabing nung araw, no, ayun ang tawag nila doon sa kanilang sinihan. Dahil sa ka-, alam nga ng karamihan ng lahat, ang sinihan noon eh ano lang, talagang telon, no? O yung may bumababang malaking malaking, ah, tela, no, na kulay silver. Kaya pinilakan tabing ang tawag nila. So yun po ang mga sinihan noon, no? Talagang teatro. Yung mga palabas na hindi na kayang i-edit, hindi na kayang, ah, alam niyo yun, hindi na, hindi na maaayos pag, ah, ah, pinalabas na, no? Dahil nga yun ay live. Okay po. Kaya naman na yung salitang pinilakan ta, pinilakang ta, kaya tama, pinilakang tabing <laughs> ay uh, bibihira na magamit, ano. So ayun, ayun po ang una sa ating, ah, listahan. Ayos. <laughs> So pangalawa naman po ay ang salitang, ah, manibugho. Ah, ayan, talagang bibihira ng gamitin yan, ano. Yung word na malibugho, malibugho, manibugho, yan. Or in, or in English ay, uh, be jealous o yung magselos, ano. Diba? Ayun yung ano nun, ayun yung kahulugan ng salitang manibugho. Nagseselos. Yan, pagseselos, magselos, o kung ano man. <laughs> So bibihira na rin marinig, ano, lalo sa, sa atin, no, sa henerasyon natin, no, bihira na siyang magamit, ano. Dahil nga may mga word na na alam niyo yun, parang na papalitan na, mga nadidiscover ng bagong mga salita. Ay, I mean, hindi naman totally nadidiscover, pero mga naiimbentong salita, ano, na pumapalit sa mga ganyang salita. Kaya naman yung mga, ah, wording na ganyan, yung mga ma-, sa kasaysayan natin, eh, parang bibihira na magamit, ano. So yun po, manibugho. Yan. <laughs> Pangalawa sa ating listahan, manibugho or magselos, pagseselos o nagseselos. <laughs> Alright, so yun, balik tayo sa ating listahan. <laughs> Alright, sa pangatlo po sa ating listahan, ang salitang balingkinitan. Yan. <laughs> Medyo nagagamit pa rin, ano, yung salitang balingkinitan ngayong panahon, ano. Medyo ano pa yan, na active pa yung salitang yan, ano. Ayun, kaya medyo nakaka-relate pa yung iba pag sinabing balingkinitan, no. No, ang ibig sabihin ay, uh, slim o kaya payat, ano. Yan. Yan po ang kahulugan ng balingkinitan, no.
Mga salita natin na nung araw na pagka nag, nagde-describe ka ng isang tao, ano? Kung siya ba ay payat, mataba, katamtaman ng katawan, ganyan. So kalimitan ng ginagamit natin pagka payat ay uh, balingkinitan. Alright! Nakakatatlo pa lang tayo. <laughs> Ito pong mga babanggitin kong salita, ano, ay ang mga uh, ilan lamang ilan lamang ito sa mga words o salita na bibihira ng marinig o bibihira ng magamit ng mga Pilipino, no? Kaya naman na uh, ibinabahagi natin dito sa ating channel dahil ito po ay parte pa rin ng ating kasaysayan, no? Ng ating history, no? Yung mga salitang uh, uh, ginagamit noong araw, no? Siyempre pagkagabi ginagamit. <laughs> Joke lang. <laughs> Baka sabihin kasi, paano pagkagabi? Eh nung araw lang. <laughs> Ay naku, ang tatalino talaga ng mga Pinoy. Anyway. <laughs> So ayun, no? Kaya naman na uh, ibabahagi natin dito sa ating uh, channel yung mga ganyang ano, uh, salita, ano, na dapat ay uh, malaman din ng mga bagong henerasyon na mayroong mga ganitong salita na, na, na nag-e-exist sa mga panahon noon, no?
Yes!
At uh, para hindi naman totaling mawala o mabura sa kasaysayan natin yung mga salitang yan. Kaya ibahagi natin. Alright, so next in our list. <laughs> Naalala ko tuloy yung <clears throat> palabas noon, no, sa isang channel, no, yung ang pinaka. <laughs> Naglilista sila ng mga pinaka. Sa atin ito, mga pinaka din. <laughs> Ayun, so sunod po sa ating listahan, ano, ang salitang katipan. Yan. Hindi po kapitan ha. <laughs> Katipan. Yan, na ibig sabihin ay uh, kasintahan. Yan. Tama ba yung word na kalaguyo? Hindi, ano? Mas ano, no, mas okay yung kasintahan.
Yes!
So yun yun po ang meaning ng katipan, no? Kasintahan. Kaya sa mga millennials dyan, mga Gen Z, pwede nyong gamitin ano yan, code yan. <laughs> Ito po ang aking katipan. <laughs> Wow. Para kang ano, no? Para kang uh, nasa isang play, no? O isang teatro. <laughs> Actually, doon, doon mo na lang siya maririnig, ano, sa mga teatro. Yung mga teatro na Mga lumang ano, lumang uh, tema nila, yan yung team. Ayan, doon mo na lang siya maririnig, no, ang ano, mga ganong word. Ayan, lalo na ang salitang katipan sa mga teatro ng about sa mga romance, ano, mga love love, mga ganyan. So doon nagagamit yung word na katipan. Katipan means kasintahan. Alright? Ayun, tuloy tayo. Sa number five naman ay uh, <laughs> ang salitang chubibo. Ayan, madalas, madalas, madalas pa naman, pa naman natin naririnig yung salitang chubibo, ano? Lalo na sa mga karnabal yan. <clears throat> Excuse me. <clears throat> Excuse me po. <laughs> Yan, balik tayo sa usapan, no? Chubibo. Yan. Ah, ibig sabihin daw niya na uh, roundabout o paikot-ikot. Yan. Pwede siyang gamitin sa kalsada, yung mga rotonda, di ba? Yung mga roundabout na ganyan, no? Yan, pwede rin siyang gamitin sa mga pinaasa. <laughs> Sa mga pinaasa, sa mga pinaikot-ikot. Yan, chinubibo. <laughs> Yan, pwede niyong gamitin yan. Ah, chinubibo mo lang ako. <laughs> Okay naman, di ba? Ganda rin naman gamitin eh. Okay pa naman siyang gamitin ngayong panahon, ano. Medyo sa iba siguro parang jologs pakinggan, ganyan, abadoy. Pero malalim na words kasi yan na pinaikot-ikot. O yung sinasabi nilang paikot-ikot o yung tinatawag na rotonda nga, ano. Naga, magagamit pa naman at uh, pwede pang gamitin yung mga ganyan salita. Huwag lang tayong maarte. <laughs> Alright. Ayun nga, no, chubibo. Ayan, roundabout, rotonda, ganyan. Ah, Ferris wheel, yan. Ayan, ayan po ang mga kahulugan ng salitang chubibo, no. Alright. Ayan, next po sa ating listahan ay uh, ang salitang uh, salipawpaw. <laughs> Ano yung salipawpaw? <laughs> Yan po ang meaning po niya ay uh, eroplano, no. Ayan ang tawag dati sa eroplano nung araw, salipawpaw. Ngayon talagang <clears throat> ayun yung ano, <clears throat> ayun yung word na ano na, <clears throat> ano ba yung sabit na? <laughs> Ayan po ang word na talagang rare na ngayon, no? Dahil nga mas gamit na gamit ang salitang eroplano at hindi na ginagamit ang word na salipawpaw, no? Kaya ano na yan, hindi mo na talaga maririnig. Hindi, hindi sa bibihira, pero hindi mo na talaga maririnig ngayong panahong to yung salitang salipawpaw na. Dahil mas na ano tayo, lumaki tayo ng word sa salitang salipawpaw ngayon ay uh, eroplano, ano. Alright, nakakailan na tayo? Anim? <laughs> Pampito.
Ito medyo me, medyo ano pa to, medyo naririnig pa ng kaunti ano. Ang salitang marilag. Ayan. Or in, in mababaw na Tagalog ay uh, maganda. Ayan. Beautiful. Yan po. Marilag. Ay, nako. Napakagandang salita na nawawala na sa sirkulasyon ng pang-araw-araw nating pananalita. Ano? Marilag. Bibihira ng gamitin. Pero napakagandang salita. Kaya naman na nawa ay uh, magamit pa rin natin yung mga salitang ganyan sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Ano? Marilag. Maganda. Alright. Alright, next on our listahan. <laughs> Ang salitang marahuyo. Ayan, tama. <laughs> Yung palang tamang bigkas doon. Marahuyo. Yan. Marahuyo daw po ang ibig sabihin ay uh, mahumaling. No? Mahumaling saan? Sa galing, sa ganda, sa husay. Ayan, ayan po ang meaning ng marahuyo. Mahumaling. Diba? Ayos din yung mga salita talaga dati, ano? Talaga namang ano, nakakamarahuyo, nakakahumaling. <laughs> O diba? Ganda rin eh. Maganda naman yung mga salita dati. Hindi lang natin, hindi na natin kasi masyado nagagamit eh. Pero okay naman eh. Maganda naman. Diba? Tulad ng word na yan, no? Marahuyo. Mahumaling, no? Pwede mo rin gawing code yan. Kung nagagandahan ka sa isang tao, nahuhumaling ka, oh. Sa isang ano, palabas, no? Sabihin mo, ako'y nararam, namamarahuyo sa, sa galing niya. O, di ba? Di magtatanong ngayon yung mga kaibigan mo, ano yun? Alien ba to? <laughs> Taga saang planeta ba to? <laughs> Hindi nila alam. Malalim na Tagalog ang marahuyo, di ba? Kaya naman na yan, share natin sa kanila yung mga mga nakakalimutan nating mga uh, salita sa ating kasaysayan na na, na hindi ko, ta- hindi ko alam kung tamang word pa yung nababaliwala na. O mas okay pa rin yung nakakalimutan na. Alright po. Nakailan na tayo? Tayo po'y nakakawalo na. <laughs> So yun po, no, nakakawalo na tayo at sa ating pangsyam ay uh, <clears throat> sumasabi talaga. <laughs> Ayaw mawala. Kaya yun. Ating pangsyam ay ang salitang uh, ito medyo mahaba, ano, at uh, medyo naririnig pa natin sa panahong ito, no? At medyo nakakabulol. <laughs> Nakakabulol tong salitang ito, no? Pinaka nakakapagpabagabag damdamin, no, di ba? Ayos. <laughs> Ayan ang salita natin sa pangsyam, ano, ang salitang pinaka nakakapagpabagabag damdamin. Or ang ibig sabihin daw po niya ay parang uh, uh, para kang nagliyab, ano, para kang yung, yung sidhi ng iyong damdamin, no? Tama ba yun? Para bagang ano, no? Uh, binuhay yung dugo mo. Pagkagalit ka, kumulo ang dugo mo. Ayan. <laughs> Ayan daw po ang meaning ng uh, pinaka nakakapagpabagabag damdamin. Medyo nakakabulol, ano? Pero ginagamit pa rin naman yan sa, sa mga sa ngayon, ano? Sa mga panahong ito, ano? Kaya naman yan ang ating uh, pangsyam sa ating salita na bibihira ng marinig or nakakalimutan ng mga salita. Ano? Alright. So sa ating huling listahan, no, sa ating pangsampung salita ay ang salitang balintawtaw. Ayan, talagang hindi na <laughs> naririnig yung salitang balintawtaw. O sa mas mababaw na Tagalog ay uh, alikmata. O yung pupil ng mata natin, yung pinakaitim, ano, pupil of the eye. Ayan po ang meaning ng salitang balintawtaw. Magagamit din siya sa mga ano, sa mga pambobola. <laughs> Pwede niyong gamitin sa mga pambobola nyo. Tulad ng ano, no? Pwede mo siyang gamitin sa uh, natitipuhan mong babae. Ang mga bituin at kalangitan ay wala sa, wala sa kalawakan, kundi nasa iyong balintawtaw. Nak naman, ewan ko kung di kiligin yan. <laughs> Siguro noong mga panahon ng ating mga lola na ginagamit nila yan, pero sa atin ngayon parang wala na eh, no? Mas ano tayo eh, mas uh, ginagamit natin mga foreign language na eh, no? Mga English, ganyan. Bibihira na talagang gamitin yung mga salitang iyan. Kaya naman yan ang ating mga ang ating mga salita na makakalimutan na natin pag-usapan ngayong, na pinag-usapan natin ngayong araw. Ilan lang naman yan, sampu lang yan, ano. Napakarami pa natin mga salita na, na talaga naman nakakalimutan na ng, ng bawat henerasyon, ano.
Oh no!
Tulad nga nasabi ko kanina, eh, mas ginagamit na natin ngayon mga karamihan eh mga foreign language, English, ganyan, Korean, diba? Nag-aaralan natin yung mga ganon. Chinese, Japan, or salita nila ay Nihongo.
Diba? Kung yung mga yun ay napag-aaralan natin, ba't hindi natin pag-aralan yung mga salita na sariling atin talaga, no? Balikan natin yung mga salita natin na nakakalimutan na. Kaya naman nating ibalik eh. Kaya naman nating gamitin sa araw-araw eh. Mapili lang talaga tayo sa salita, ano? Tsaka may ugali ang Pinoy na ano eh. Alam niyo yun? Yung mga ano, masyadong hype. <laughs> Ako, personally, ganun yung mga na-experience ko sa ibang mga nakakasalamuha kong tao, ano. Halimbawa, may uso ngayon na milk tea, ano? Kahit hindi naman nila kailangan. Kahit hindi naman nila, ayun, di ba? Tulad ng sinabi natin, natin kanina, no? Hindi naman nila gusto yung milk tea. Pero uso, makiki-hype sila. <laughs> Kung ano yung uso, doon tayo. Di ba? Yun yung problema ng mga Pinoy, ano? Kaya naman nga sa mga uso ngayon, no, nauuso mga salitang uh, Korean, ganyan. Diba? Mga K-pop. Diba? Yung mga K-pop. Diba? Natututunan natin eh, yung mga salitang ibang bansa eh, no? Ba't yung mga dati nating salita eh, hindi natin pag-aralan ulit at gamitin natin ulit sa mga panahong ito? Maganda naman silang gamitin kung tutuusin eh. Maayos naman silang gamitin eh. Pero sabi ko nga, tayong mga Pinoy, eh mapili lang talaga. At uh, nakiki-hype nga tayo. Sabi nga nila. Tayo nakiki-hype sa mga mga usong salita, ano. Kaya sana sa ano na to, no, sa episode na to, no, uh, matutunan natin na na balikan natin yung mga salita na nakakalimutan na or bihira nang gamitin, ano. Uh, pag-aralan ulit natin yung mga salitang yan. At uh, sana magamit din natin sa araw-araw ulit yung mga ganong salita, ano. Dahil yan ay sariling atin. Yan ay masasabi nating tatak Pinoy na salita, ano.
Yes!
Dahil yung mga salitang yan, bago pa dumating yung mga mananakop sa atin, ano, ginagamit na yan. Nawala lang siguro pagdating ng panahon, pag, uh, paglipas ng panahon ay uh, nakakalimutan na dahil sa impluwensya ng mga sumakop sa atin, ano. Kaya naman na uh, nawala na sa, sa sirkulasyon ng ating pamumuhay yung mga salitang yan. So sana, sana at sana <laughs> eh pag-aralan natin ulit yung mga ganyang salita. Gamitin natin ulit yung mga salita na sariling atin talaga. Gamitin natin ulit yung mga salitang pamana sa atin ng mga taong nauna sa atin.
Hindi naman masamang gumamit ng mga foreign language. Hindi naman masamang gumamit ng mga English, Korean, or whatsoever. <laughs> Di ba? Ako, gumagamit din ako ng gano'n, aminado ako. Pero wag nating ano, wag nating ibaon sa limot yung mga salitang pinamana sa atin ng ating mga ninuno. Tapos magugulat na lang yung ibang henerasyon, ay may ganun palang salita, ano? Ay may ganyan pala. Ano? <laughs> Di ba? Kaya sa atin sana sa panahong ito, ano, pag-aralan natin. Alamin natin yung mga salita noon. Alamin natin yung mga salita ng ating ninuno na talaga namang magandang, magandang gamitin sa araw-araw. Ano? At uh, nawa ay pag-aralan natin yung mga salitang yun. At huwag nating hayaang mabaon na sa limot ang mga salitang ipinamana sa atin. Alright! Ayan ang ating uh, tema ngayong araw, no? Although alam naman natin na tap tapos na yung buwan ng wika, no? Pero wag lang sana dun sa buwan na yun pag-usapan natin yung mga salita natin, yung mga wika natin. Sana pag-usapan natin siya sa araw-araw na pamumuhay natin. Alright po, mga kaistorya. At yan po ang ating history ngayong araw, ano. <laughs> Parang si Sir Lourd de Veyra lang, ano. Yes. At uh, muli po, uh, magkita-kita ulit tayo. O uh, magsama-sama ulit tayo. Mas okay yun. Kasi hindi nyo naman ako nakikita. Ano? <laughs> Ayan, magsama-sama po ulit tayo sa susunod nating mga biyahe, no? Dito lang po sa ating uh, channel, ano. At kung uh, hindi pa po kayo nakakapag-subscribe, kaya pakisuyo lamang po na pindutin po ang subscribe button at ang notification bell upang tayo ay maging updated sa ating mga bagong videos na i-upload, ano po, mga bagong vlog na i-upload dito sa ating YouTube channel, ano. Ayun po, at uh, muli po, at uh, ayun nga po, paulit-ulit. <laughs> Magsama-sama po ulit tayo sa susunod nating biyahe na. Muli po itong inyong History Motovlog na natatraffic. <laughs> Muli po, ito po ang inyong History Motovlog na nagsasabing pag-aralan natin ang kasaysayan upang ang buhay natin ay madagdagan ng saysay. Alright! Ride safe everyone, and God bless.